Hi guys! Ngayong araw nga pala ay nandito kami sa Barangay four papuntang T I. Dito po kami ngayon sa M G M Building kung saan ay matatagpuan ang Dimps Care Dental Clinic. Open nga pala sila ng nine A M to five P M Monday to Sunday. Sa mga oras na ito nga, ikabang-kaba na nga pala si Kulot at si Ga dahil nga first time nila magpapalinis ng ngipin pati si call center. Dinadaan na nga lang pala nila sa tawanan at ngayon nga ipapasok na nga pala kami sa loob ng Dimps Care Dental Clinic. Una pa lang, hindi kayo maiilang dahil napaka-welcoming talaga ng assistant ni Doktora at nakasmile na agad pagpasok nyo. Isa ka ba sa naghahanap na maganda at malinis na dental clinic? Ito nga pala ang maire-recommend namin sa inyo based sa aming experience. Matatagpuan nga pala ito sa M G M Building sa Barangay four, Tanauan, Batangas, papunta pong T I. Matagal na nga pala kami nagbabalak magpalinis ng ngipin, kaso mo ay kabang-kaba yung tatlo kaya naman urong sulong kami. Buti na nga lang at nakita namin itong Dimps Care Dental Clinic. Bukod sa mabait ay maasikaso din sila. Isa pa ay sobrang lamig nga pala sa loob ng clinic nila. Pwede kayo manood kung ano mang gusto nyong panoorin, kaya naman ayan, aliw na aliw. Hindi pa nga nag-uumpisa ay kabadong kabado na si Kulot. Hindi nga namin alam kung si Doktora ba ang kinakabahan dahil sa awang ng ngipin ni Kulot. Pero during the procedure naman ay talaga namang relax siya at wala siya naramdaman dahil sa sobrang gaan ng kamay ni Doktora. Kagandahan pa ay nakikipagtawanan talaga si Doktora habang nag-uusap-usap kaming apat sa loob ng clinic. O di ba nung una kakaba-kaba si Kulot, nung natapos o di ba o bardagulan time na naman dahil nga sa sobrang gaan ng kamay ni Doktora. Kaya kung isa ka sa takot magpalinis at sa mga dentista, dito sa Dimps Care Dental Clinic hindi kayo makakaramdam ng takot dahil sa sobrang bait at gaan ng kamay ni Doktora. Nung una ay takot at kabado din si call center, pero nang matapos kami ni Kulot ay nawala ang kanyang kaba. Nakakatuwa nga lang si Doc dahil parang katropa din namin siya. Tingnan niyo naman dahil sa kachismosahan namin kung ano-anong pinagagagawa namin. Kaya naman hindi kayo matatakot at kakabahan dahil sa bait ni Doktora. Kaya naman sa makakapanood ng video na to, this is the sign para magpalinis ka ng ngipin dahil sa paparating na Christmas. Kung gusto mo maging confident ang smile mo, dito ka na sa Dimps Care Dental Clinic. Kaya ano pang hinihintay nyo, gumora na kayo dito. At isa pa, kaya mo napanood ang video na to dahil sign mo na para magpalinis. Kaya ano pang hinihintay mo? Magpabook na at magpa-appointment sa Dimps Care Dental Clinic. At tsak nalalabas ka sa clinic na ito na may magandang ngiti and confidently beautiful with Dimps Care Dental Clinic.